Hello guys! Happy Sunday! Sunday Gala pala namin yan guys. Samahan niyo po kami sa aming gala time. Ito po yung isa sa pinakamagandang libreng galaan guys dito sa part of Taguig, sa Venice Grand Canal. Napakaganda po guys ang mga view, hindi po kayo magsisisi. Hindi niyo po kailangan ng malaking halaga para maging masaya. Kung gala lang po yung gusto nyo at kulang sa budget, kumain lang kayo sa bahay muna bago magala. <laughs> Yan guys, makikita nyo na to mga tanawin na to. Sobrang ganda, hindi kayo magsisisi. Grabe guys, ang daming namamasyal. Pero ewan ko bakit ngayong Sunday na to eh, parang ang liit ng tao dito sa Venice. Parang medyo tahimik siya. Ay naku yung bata, pasaway man ay. Yan guys, naglakad-lakad po kami at napadpad po kami dito sa elevator. <laughs> Ayan. Nasa tuktok na po kami. Ang ganda ng mga ano nila, mga halaman. Ayan. Ayan guys, hi. Namamansin siya. Ang cute, ang cute niya guys. Makikita niyo lang po talaga to. Ito lang sa, sa Grand Canal. Ang saya guys, diba? Yung tingnan mo yung mga tao na ang saya-saya nila na namamasyal. Damang-dama ang pag-ibig ng Pasko. Sana all. Yan. Venice Grand Canal. Ayan. Kita niyo po yung mga tao sa paligid. Ang ganda ng views, ang ganda ng mga tanawin. Nakaka-refresh ng mga problema sa buhay. Hindi po lahat ng nagagala eh walang problema. Yung iba marunong lang talagang magdala. Ayan oh. Lalo na pag may gwapo sa paligid ay charot. <laughs> Iba yung kahoy nila dito guys, <laughs> may ilaw. Sa amin, aninipot lang yung mayroon. Ayan, ito yung ganap namin. Nagpa-picture-picture. Ayan. Ayan guys, ang ganda ng mga view. Punta na po kayo dito. Ito po yung isa sa mga pinakamagandang tanawin dito sa part of Taguig. At samahan niyo po kami sa susunod pa naming mga gala time habang wala pang trabaho.
Para makita nyo naman kung gaano kalawak at kaganda ang mundo guys. Hindi lang puro pagmumukmok sa bahay, basta-basta man din kayo minsan para